Ang panahon. Ito tayo sa terrace. Umulan kasi kanina, ngayon makulimlim na naman. Ayan, punta tayo dito sa terrace. Ay, umaambon na naman, no, mga lalabs. Makulimlim. Kaya nalulungkot ako eh. Sobra kaya akong nalulungkot sa panahon. Ayan. So, nakakalungkot ang panahon pag ganitong ano, sa panay ambon-ambon, makulimlim. Mag-isa lang ako dito sa bahay. Isa na naman ako. Ayan, baba tayo dun sa ano, sa kusina. Ayan, baba tayo sa kusina. Actually, nakaluto na naman ako eh. Ayan. Baba tayo sa kusina. Ayan. Madilim. Ayan, mga lalabs. Si Benny. Diba? Kulimlim ng ano. Kulimlim ng aming ano bang ulam namin? Ay, hala. Kailangan ko maglagay ng oregano. Ano pa tayo ng oregano? May oregano ako dito, oh. So, lalagay tayo. Tayo. Diyan muna kayo, mga lalabs, oh. Ayan, dyan muna kayo. Tapos tayo ng oregano. Inom ako nito. Ayan. Sinasapaw ko lang to sa ano, sa kanin. So, hugasan muna natin. Habang ano pa yung kanin, medyo basa pa yung So, mamaya kukunin natin yan. Ayan. Kasi medyo inuubo-ubo pa ako. Ayan, mga lalabs. Ayan, ito ang buhay. Araw-araw ganito. Pag ganitong oras is mag-isa ako. Ayan. Ay, walang laman ng ref namin, no. Marami dito lumpia. Ayan. Marami dito lumpia. Ayan, ito ang ating Ayan, marami tayong lumpia. Ayan. Tapos, marami tayong isda. Ay, ito sana masarap sabawan. Kaya lang, tinatamad ako magluto. Tamad ako magluto. Mayroon pa naman ako ditong leftover eh. Yan, yung mga leftover naman dito. Ayan. Ayan, oh, ginataang tilapia yan. Kahapon. O, so, okay na yan sa akin. Si Sid may ulam naman eh. Ayan. Ayan, mga lalabs, buhay. Mayroon naman akong tahi. Ayan, ayan, akyat na tayo sa taas. Harang yan, oh, kasi umakyat si Benny. Ayan yung ating mga halaman sa hagdan. Yan yung aming sala na laging walang tao. Ayan, thank you, thank you so much for